Uy, mga pare, tara, tambay tayo sa sari-sari store ni Aling Nena. Doon natin pag-usapan ang mga kalokohan natin ngayong araw. Nandun na sina Berto, Kiko, Hepoy at Totoy, ang apat na magkakaibigan na laging nagkukumpulan sa tindahan. Si Berto, yung walang pera pero laging may hanap na libre. "Pre, pabili nga ng soft drinks," sabi niya kay Kiko. "Ay naku, utang na naman to ah," sagot ni Kiko habang nagkakamot ng ulo. Si Jepoy naman, ang komedyante ng grupo. "Alam niyo ba kung bakit hindi tumatawa ang manok? Kasi chicken siya." Biglang tumahimik ang lahat. "Hoy, Hepoy! Corny mo talaga!" sigaw ni Totoy habang pinipigilan ang tawa. Habang nagkukwentuhan sila, may dumaan na tricycle na halos sumemplang sa lubak. "Uy, ingat kayo diyan!" sigaw ni Berto. Sa kabilang kanto naman, may mga batang naglalaro ng tumbang preso. Ang ingay nila parang may fiesta. Biglang dumating si Aling Nena, ang magandang tindera. Nanlaki ang mga mata ni Totoy. "Ito na ang pagkakataon ko," bulong niya sa sarili. Lumapit siya kay Aling Nena, nanginginig ang mga tuhod. "Aling Nena, pwede ba kitang ligawan?" tanong niya. Halos hindi marinig sa sobrang kaba. Napatigil ang lahat. Kahit ang mga batang naglalaro, tumigil para manood. Si Aling Nena napangiti. "Naku, Totoy, ang bata mo pa, tsaka may asawa na ako," sagot niya habang ipinakita ang singsing. Napatanga si Totoy, parang sinampal ng isang malaking isda. Ang mga kaibigan niya halos mahulog sa upuan sa kakatawa. "Ay nako, Totoy! Epic fail!" sigaw ni Berto habang hinihimas ang tiyan sa kakatawa. Si Jepoy naman, hindi papatalo. "Uy, Totoy, baka kailangan mo ng yelo para sa burn na yan." Lalong lumakas ang tawa ng grupo. Kahit si Totoy natawa na rin sa sarili. "Hay nako, mga pre, akala ko talaga may pag-asa ako kay Aling Nena," sabi niya habang nakangiti. Dumaan ang isang jeepney puno ng mga pasahero. Ang mga ito'y napatingin sa grupo ng mga kaibigan na halos magpagulong-gulong sa katatawa. Sa huli, nagkatinginan ang magkakaibigan. "O sige na, tara na sa bahay, maglaro na lang tayo ng video games," sabi ni Kiko. Tumayo silang lahat, pero bago umalis, bumili muna ng soft drinks. "Libre ko na to," sabi ni Berto. Napatigil ang lahat. "Hoy, may pera ka pala," sigaw nila sabay-sabay. At habang naglalakad pa uwi, patuloy pa rin silang nagtatawanan. Kahit na epic fail ang panliligaw ni Totoy, alam nilang ito'y isa sa mga araw na hindi nila malilimutan. Ganyan talaga ang tunay na magkakaibigan.
Salamat sa panonood, mga tropa.
Kahit anong mangyari, tawanan lang ang katapusan.
Don't forget to like, comment, and subscribe!